Ayan, welcome back to YouTube channel. For today's video, mga kabungi kong neneng, ay magandang umaga po sa inyo at or hapon man. Mga kabungi kong neneng, itong kalabasa ay gawain kong okoy. Eh, sabi ng anak ko, maggawa daw ng okoy. Kaya turuan ko sila, mga kabungi kong neneng, ng kung paano magluto ng okoy. Para madagdagan naman ng taba yung mga anak ko, lalo na yung buntis, nakakain naman ng pakwan. Ayan, siya yan, mga kabungi kong neneng, ang nagkakamera at yung isa kong anak naghugas ng plato. Kaya mga kabungi kong neneng, pasensya na lang po kayo, mga kabungi kong neneng, ilang araw na hindi ako naka-upload dahil nga yung kuya ko may sakit. Kaya ilang araw na hindi ako naka-upload kasi busy-busy rin ako, kabungi kong neneng, lalo na yung naghahawak ng kamera ay ngayon ang kabuwanan niyang puputok ng kanyang bulkan. Kaya hindi ako, kabungi kong nining, mag kaalis-alis dahil kaya ngayong araw lulutuan ko, mga kabungi kong nining, ang mga anak ko ng okoy, kung paano magluto ng okoy, sabi nila. Sabi ko, sige, magbili kayo ng kalabasa at gawain nating okoy. Turuan ko kayo kung paano maggawa ng okoy. Ayan, mga kabungi kong nining, maraming salamat sa ngayong umaga or hapon man sa inyong mga kabungi kong nining. Ayan. Abangan nyo lang, mga kabungi kong nining. Sige.
Ayan, mga kabungi ko nining, babalatan na po natin yung kalabasa. Ayan. Gawa po tayo ng ukoy. Tutulungan ko po si Mother mag luto po ng ano.
Ayan. Mga kabungi kong nining, tuturuan ko yung anak ko kung paano maggawa ng okoy. Ayan, mga kabungi ko nining. Dali lang, mga kabungi kong nining, ha. Kukuha ko ng itak.
Yun oh, ito, ito.
Wala kasi kaming mga itak, mga kabungi kong nining. Kaya kung pasukin kami dito ng siyagi-siyagi, wala kami pang laban.
Ah, grabe kalagkit mo.
Anuhan na lang, bukaan na lang. <laughs> Charot! Yan. Ayan. At saka, mga kabungi kong nining, kuhain ko rin yung buto kasi itatanim ko dyan sa ano, sa linisan naming garden.
Buto na matanda na. Yan.
Kuhain po natin, mga kabungi, yung buto niya dahil itanim po namin dyan sa ano.
Sa Nililinisan namin na lupa.
Sa lupa.
Ayan.
Ay, bakit ito mura pa ito? Ba't
Sige na. Mura. Bata pa yan. Virgin pa yan. Yung matanda na, yan ang mabubuhay. Ibibilad namin ito, mga kabungi kong nining, yung buto. Ayan, daming. Ito, mga kabungi kong nining, itong kalabasa nito ay may nagtinda kahapon. Nagbili ako, mga kabungi kong nining. Kasi nga gusto ng mga anak ko na paano daw maggawa ng ukoy. Sige, sabi ko magbili ako, kabungi kong nining. Sabi ko, ito,
Saan ba ito? Tara.
Nasa 40 pesos lang man itong kabungi kong nining yung isang piraso sa kaibigan ko. Ayan. Kuha muna ako, kabungi kong nining, ng planggana. Ayan, mga kabungi kong nining.
Babalatan na po
Binabalatan na po namin itong kalabasa para tinutulungan po namin, mga kabungi kong nining, na balatan kay medyo matagal-tagal ito, mga kabungi kong nining. At hindi mo madali-dali ng ano ito, kuwan kasi nga maliga.
Makunat.
Makunat pa sa akin, mga kabungi kong nining. Pero, joke! Ayan. Ayan. Ganyan, no? Ano, mga anak, yung maggawa ng ano, makikita nyo yan ang paano maggawa ng ukoy.
Sa akin po si mga kabungi nining, nagluto ko kami ng ukoy na palpak. <laughs>
Ayan, kasi mga kabungi kong nining, pumalpak. Ang dami kasing mga business, mga anak ko.
Imbis ukoyin, ano na lang. Ginataan, ginawang halaya.
<laughs> Nagluto sila, mga kabungi kong nining, sayang lang.
Napalpak po kasi.
Palpak. Ayan, mga kabungi kong nining, kung nakikita ninyo kung paano mag iwa-iwa ng kalabasa na gawaing ukoy. Ganyan, mga kabungi kong nining, o ganyan. Sinasabi ko sa mga anak ko, ganyan lang siya, mga kabungi kong nining.
Parang naghiwa ng carrots.
Oh, parang nagahiwa lang ng carrots, mga kabungi kong nining. Ayan. Makunat, kabungi kong nining. Parang sobra pa sa akin kakunat.
Malagkit po kasi.
Ayan, mga kabungi kong nining. Halo nang ng halo. Parang naghalo ng semento. Hanggang maglapot. Jokes! Pero masarap ito, mga kabungi kong nining. Itong luto na ukoy.
Masarap pa iulam sa kanin, mga kabungi kong nining.
Tama naman, tama naman. Tama na.
Ayan. Halo mo na nak yung ano nak, bawang at Yan, mga kabungi kong nining.
Bawang at sibuyas.
Ayan. Ayan, halo. Ayan. Kuha muna ako, mga kabungi kong nining, ng asin. Ayan. Ayan, mga kabungi kong nining.
Kaya kontrol lang sa asin.
Ayan. Tapos, Magic Sarap na.
Magic Sarap.
Ayan. Ganyan, magawa ng ukoy. Bakit itong sandok natin parang nagapaypay na ng ano, magpapalit? Tingnan mo, mga kabungi kong nining, yung mga sandok namin.
Ito, paminta. Paminta.
Nagayuko na, parang naga-surrender na rin na ayaw niya igagapagamit.
Paminta, ilagay na.
Oo.
Ayoko na.
Ayan. Sige, buribud. Ayan, ganyan. Mga kabungi ko nining. Ayan, magpadabok na ako, mga kabungi kong nining, kay isasalang natin ang kawali. Ayan, ganito lang sa amin, mga kabungi kong nining, sa probinsya. Ayan, kasi ang gatong ko kahoy. Ayan. Pang madalian ito, mga kabungi kong nining, yung kahoy na ito. Kung mahina ka magbantay, sunog, kundi hilaw. Naihip-ihip ko pa nga, mga kabungi kong nining, kasi walang hangin na mag ano, labas. Kasi wala na akong ngipin, mga kabungi kong nining. Pero kompleto pa rin ang ngipin ko sa baba. Ayan. Hirap talaga, mga kabungi nining. Mga kabungi kong nining, buhusan natin ng mantika, mga kabungi kong nining. Ayan, ubos talaga, mga kabungi kong nining, ang isang bote. Ayan. Yan, mga kabungi kong nining, nakita nyo, ganyan yan.
Painitin.
May isang bote pa, mga kabungi kong nining, ibuhos ko dyan. Ayan. Ayan, palutang-lutang talaga, mga kabungi kong nining. Kaya mo na nak yung ano. Ayan.
Kaya mga kabungi kong nining, kung sino ang naghahawak ng kamera ay kundi ang anak ko ring buntis. Ayan. Nahihirapan na yung anak kong buntis. Oh, pero laban lang sa hamon ng buhay. Para makakain siya ng okoy. Ayan. Hindi lang puro ice lang ang kainin ng anak ko, kabungi kong nining, kasi maglaki yung bata sa loob. Dali lang. Ano ba yung ano?
Tagas ang apoy.
Andahan. Ayan mga kabungi ko nining, kung nakikita nyo ang pagluluto ng okoy, ayan. Nilalagay yan mga kabungi kong nining sa ano para hindi siya magkalat-kalat. Ayan.
Dito pala. Oh, sarap talaga.
Ayan. Ay, isa-isa lang mga kabungi kong nining kasi maliit ang ano ng ano. Kunti-kunti, tama, tama lang yan. Ano muna. Ayan. Ayan mga kabungi kong nining, lagay naman tayo ng isa. Paluto naman yung isa. Matagal lang nga mga kabungi kong nining magluto ng ukoy pero Kontrol sa apoy.
Kontrol sa apoy.
Oo, kung gasol lang sana ito mga kabungi kong nining. Adjust lang. Ayan. Ayan.
Wow!
Ayan. Ayan mga kabungi kong nining. Ayan.
Ayan.
Ayan mga kabungi kong nining. Yan na, ganyan ang pag, ano, palutong-lutong ninyo talaga, masarap talaga ang paglulutong ng ano, yung okoy. O, mapula-pula pa siya, langanin pa yan siya. Kailangan yung brown na brown na siya. Ayan mga kabungi kong nining. Yan, alam na ng anak ko, mga kabungi kong nining, kung paano magluto.
Alam ko na magluto ng ukoy.
Ayan. Ayan.
Kaya kung may pera lang ako, mga kabungi kong nining, pwede ko nang yung mga anak ko magluto ng ukoy. Pang binta araw-araw, kahit kung pa konti-konti man lang ang kita, at least mayroong kita araw-araw, kahit piso man lang. Kaya yan ang masabi ko, mga kabungi kong nining. Ayan, brown na siya.
Yan din sa'yo pagkaluto mo, malaki. O maliliit?
Kailangan ganyan siya, maliliit. Ayan. Kaya, kontrol lang, mga kabungi ko nining, ang apoy kasi nga sabi ko, pag bakbakan ng apoy, Masusunog.
Susunog. Nahilaw.
Nahilaw. Ayan. Mga kabungi, pasensya na lang po kayo dahil dikit-dikit kasi ang bahay namin dito. Ayan, kung nakikita niyo, mga kabungi kong nining. Ayan. Kung nakita niyo, pasensya na lang po kayo kasi may tugtog. Ayan. Kaya yan na, pwede na, brown na brown na. Ayan, mga kabungi kong nining, kung nakikita niyo, ayan.
Wow! The best.
Para makakain din ng mga anak ko ng kung paano.
Sa amin po kami kayo palpak. Ganito pala.
Ayan. Baliktarin mo yan, nak. Dilaw pa. Ayan.
Post sarang ng isa.
Ayan. Kaya lang naman ang isa.
Doon na lang banda yun.
Ayan, mga kabungi, kong nining, mamigay rin ako mamaya sa mga kapitbahay ko. Ayan. Magbigay rin ako mga nining kong kabungi sa tabing bahay kay para hindi naman ako damot, mga nining kong kabungi. Patikmin ko rin sila para matikman din nila yung kung paano magluto ng ukoy. Ayan.
Sa isa pa lang, solve ka na.
Ayan. Mahirap lang nga talaga, mga nining kong kabungi, pero laban lang sa hamon ng buhay. Ganun lang talaga sa amin dito, mga nining kong kabungi, sa probinsya. Tiyaga lang talaga. Kaya yan, matuto kayo na magluto-luto. Alam nyo na kung paano magluto ng ukoy. Ayan. Kahit kayo na lang, alam nyo na. Kasi mga nining kong kabungi, nagluto sila ito kagabi.
Napalpak.
Napalpak, mga nining kong kabungi. Sobrang excited.
Sayang lang yung gata. Yung ano, yung isang, yan. Ayan, ang lalaki. Sa isang praso, solve ka na. Ayan, mga nining kong kabungi. Ayan. Masikip kami, mga nining kong kabungi, dito sa kalan kasi pang single lang itong kalan ko eh. Kaya okay lang. Tandaan lang, nak, matalsikan ako ng mantika. Ay, matalsikan ako ng mantika. Aroy.
Kipay mo. Maabot.
Maabot na yung kipay ko. Paano na lang kung masunog na yung pati yung kipay ko. Wala nang magkagusto.
Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng ano.
Ayan, mga nining kong kabungi.
Aray ko, aray ko.
Ayan. Ayan. Ayan, mga kabungi kong nining. Ay, tapos na ang aming pagluluto ng ukoy. Ayan, mga kabungi kong nining, kung nakita nyo, ayan ang ginawa ng mga anak kong tinuro ko sa kanila para kung sila lang, mga kabungi kong nining, malalaman na nila ang pagluluto ng ukoy. Alam na nila ang kung anong halo. Ayan, mga kabungi kong nining, hanggang dito na lang ang aking pagsasalita at maraming salamat po sa inyo sa suporta sa aming pagpapanood araw-araw sa aming vlog at sana po lalo na ang mga sa ibang bansa po, subscribe na po kayo sa mga Team Burikat at kay Joe Padampangit at kay Edgar Espedido at kay James Paul Alonso. Maraming salamat po sa gabay mo sa aking pagmumukbang. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kabungi kong nining. Ayan! Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe!
Subscribe! Bye-bye!
Bye-bye!